Kauna-unahan sa Pilipinas Manila Broadcasting Company DZRH Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas oh. Dahil sa kapansanan, akala natin hindi niya kakayaning abutin ang kanyang mga pangarap sa buhay. Bagkos ang tingin ng iba sa kanila ay wala ng pag-asa at habang buhay na alagain. Ang tampok nating karanasan ngayong araw na ito ay magpapatunay na mali ang iniisip ng iba sa mga taong may mga kapansanan. Ito po ay ating pakinggan. Tres, dala ko na ang hapuna mo, anak. Pasensya ka na kung medyo natagalan, ha? Ayos lang po, ma. Salamat po. Hindi ka ba nalulungkot, anak? Nandito ka lang palagi sa higaan mo. Minsan po, nalulungkot ako. Gustuin ko man pong lumabas ng kwarto. Kaso hindi ko po magawa. Kasi may hina ang mga buto ko sa paa at tuhod. Sana magkaroon na po ako ng wheelchair. Wheelchair? Ang mahal-mahal noon? Saan kami kukuha ng pera ng nanay mo? Pambili noon. At saka kahit na magkaroon ka pa ng wheelchair, wala ka pa rin pakinabang ganyan sa anak mo. Na bakit? Totoo naman ang sinasabi ko. Sa loob ng labing walong taon, wala naman tayo naging pakinabang dyan. Tapos sa araw-araw, naghihirap ka para lang paliguan, bisa ng damit, at pakainin ang taong yan. Buti ka, pinatigil mo na sa pag-aaral eh. Para hindi araw-araw, nagbubuhat ka dyan sa pabigat na yan. Pa, sorry po. Nako, walang magagawa yung sorry mo. At ikaw, Nelly, bilisan mo dyan. Marami ka pang gagawin dito sa bahay. Ma, bakit ganun ko si Papa. Mahal po ba niya ako? Ay, anak, huwag mo nang isipin yung sinabi ng Papa mo. Basta ako at yung mga ate mo, mahal ka namin. At kahit kailan, hindi namin inisip yung mga sinabi sa'yo ng Papa mo. Ang laki ng problema natin. Eh, hindi ko alam kung saan kukuha ng pera para pambayad sa utang natin. Uh -huh. Baka naman pwedeng sa susunod na buwan na lang. Total, ano ani yun eh. Pakiusapan mo na lang, na... Eh, hindi lang naman si Sir problema eh. Pati yung pang-araw-araw natin yung mga gastusin. Sinanimin sa susunod na linggo pang sahod. Ano yung gagastusin natin sa mga natitirang araw? Ewan ko. Hindi ko alam kung saan tayo kukuha ng panggastos. Sa totoo lang, naguguluhan ako. Siguro, uutang na lang uli ako sa mga kumpare ko. Susubukan ko yung umutang kay Kuya Iba. Ba, baka po pwede nyo akong tulungan. Magbabali lang po ako. Ah, oh, sige. Sandali lang, anak, ha? Nandiyan na ako. Yun, naturingang lalaki yan, pero walang pakinabang. <laughs> Ayan ka na naman, oh. Sinisisi mo na naman ang anak mo. Hindi naman naka. Gusto ko naging ganito man siya, eh. Tahali ka, anak. Kumapit ka sa akin. Opo. Ayan ako. Nakakainis! Bakit ba kasi puro na lang kamalasan ang dumarating sa pamilya ito? Ma, huwag ka nang malungkot. Alam ko balang araw, mapapagtanto din ng papa mo ang kahalagahan mo sa pamilya natin. Naniniwala ako na may rason ang Diyos. Bakit kanya niya binigay sa amin? Reza, yes, ito na yung pagkain mo. Teka. Ano ba yung sinisilip mo dyan sa bintana? Gusto ko kasi lumabas ng bahay. Pero di ko magawa dahil hindi ako makalakad. <sighs> Buti pa kayo. Nakakapunta kayo sa lugar na gusto nyo. Ay, hindi bali. Sa susunod, pag wala kami yung pasok na iling, ilalabas ka namin para naman makalanghap ka ng sariwang hangin. Atin, gagamitin pa ba ni Papa yung mga kahoy at plywood sa labas? Naku! Eh, matagal na nakatambak yan sa labas eh. Kung alam ko, itatapon ni ni Papa. Pwede bang kunin mo? hiramin mo yung martilyo, tsaka lagaret at mga pako ni Papa. Uh, sige. Pero, anong gagawin mo sa mga yun? gagawa ko ng wagon. Imbis na wheelchair, wagon ang sasakyan ko para makalabas ako. Kaya mo ng wagon? Uh, at tuhod lang naman ang hindi gumagana sa akin. Pero, mga kamay ko normal. Uh, okay, sige. Sasabihin ko rin yan kay Inin para matulungan ka namin sa balak mong gawin. <laughs> Ayan, raps na yung wagon mo! Ay, gawa mo rin, rin, Salamat sa tulong nyo, atin Ate Aileen. Kung hindi nyo ako tunulungan, hindi mapapadala ang paggawa ko ng wagon. <laughs> Dali, sakyan mo na. Aanulayan uh, ka namin ni Ate ni... Oo nga. Ika, ha? Hmm. One, two, three. Yan! <laughs> Tama-tama yung laki ng wagon. Kasyang-kasya sa'yo. Dali, subukan mong paandarin. At hindi maandar ng maayos. Sa wakas, makakalabas na rin ako ng bahay. Hindi ko na kailangan ng wheelchair. Masaya kami para sa iyo, Red. Di ba? Ah, buti mo na kayo. Tagumpay yung ginawang wigo ni Gunines. Ang ganda naman ang ginawa mo, anak. Pero naman ang pinagkaiba. Magkaroon man siya niyan. Hala pa rin siya silbi. Mana nga yan. Pwede mo maging masaya ka na lang para sa anak mo. Oo, oh, bahala ka sa buhay yo. Ay. Huwag mo nang pansinin si Papa, Reza. Oo, oh, ate. Buti naman, Res. Nakakalabas ka na ng bahay nyo. E, ilan lang po kasi ako nagkaroon ng pagkakataong makagawa ng Wego na sinasakyan ko. Maganda ang pagkagawa mo, ha? Pulido at matibay. Salamat po, Tito. Eya po pala ako pumunta dito. Gusto ko po sana mag-apply ng trabaho sa furniture shop nyo. Hmm? Para makatulong naman po ako sa pamilya ko. Ah, uh, okay. Magaling po akong gumawa ng mga muebles. Maglilok. Normal naman po ang mga kamay ko, kaya magagawa ko po ang trabaho ko. E, tingin ko naman, makakagawa ka nga ng muebles. Magaling kang maglilok ka mo. O, sige, bibigyan kita ng pagsusulit, ha? Sige po. Ito, ito. Itong maliit na kahoy na ito, mag Ukit ka dyan ng kahit anong disenyo. Pagtapos ka na, bumalik ka dito. Pag nagandahan ako sa ukit mo, iahal kita sa furniture shop ko bilang malililok. <laughs> Salamat po, Tito M. <laughs> Yun nga po, nagustuhan ni Tito M. Lililok ko kaya magtatrabaho na po ako sa furniture shop niya. <laughs> Magandang balita yan, anak. Congrats, tol. Masaya kami para sa'yo. Pagbutihan mo pa lalo para lalong ma-impress sa'yo si Tito Ebne. Talagang pagbubutihan ko po para makatulong na po ako sa pamilya. Hmm, pabuti naman. At nang hindi ka na magiging pabigat sa pamilya ng ito. Ay, nako. Hindi ka na talagang magbabago. Na bakit? Ayos lang Ay. po, ma. May punto rin naman po si Papa. Naging pabigat ako sa pamilya dahil sa kapansanan ko. Pero babaguin ko na po yun ngayon dahil na-realize ko na hindi kailanman hadlang ang kapansanan ko para maabot ko ang mga gusto ko sa buhay. Tama yan, Res. Basta suportado ka namin palagi. Salamat sa pagitiwala nyo sa akin. Lumalakas ang kumpiyansa ko sa sarili ko. Salamat naman na padalaw ka, Kuya. Ano balita? Kumusta ang negosyo? Ayun, maraming orders ngayon kasi magpapasko. Hmm. Ay, kumusta naman si Res? Nagagawa ba niya trabaho niya? Eh, oo naman. Masipag si Rez. Bukod sa pulido at magandang mga gawa niya. Alam mo ba, simula nung magtrabaho sa si sa furniture shop, ha? Tumaas ang benta ko. Marami kasi ang may gusto ng design niya. Kaya hindi ako nagsisisi na pinasok ko siya bilang malililok sa furniture shop. Ay, naku, salamat naman sa Diyos. At sa iyo rin, Kuya Eb. Binigyan mo ng pagkakataon sa madiscover niya ang talento niya. Swerte kayo sa batang yan. Dahil ang anak niyo, Isang henyo. Oo. Oh. Isang tunay na aligad ng sining Pa? Hmm. Bakit? Anong kailangan mo? Iaabot ko lang po sana sa inyo tong matira sa sahod ko. Pandagdag po ninyo sa pambili ng binhi para sa susunod na anihan. Salamat. Alam nyo po, eto po ang unang beses na narinig ko na nagpasalamat kayo sa akin. Masarap pakinggan sa tenga. Ipinapangako ko sa iyo, Simula ngayon, magiging mabuting aman na ako sa iyo. Hindi hadlang ang kapansanan upang maabot mo ang iyong pangarap. Kung ikaw ay matapat, pasipag, may pagsusumikap.